Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang araw po ngayon ay Mayo 21. Tapos na po ang Easter, mga kapatid, sapagkat tayo nag-celebrate na ng Pentecostes noong nakaraang linggo. Ang pag-usapan natin sa ating ebanghelyo ay dakila, ang dakilang pagmamahal. Ang ating ebanghelyo ay galing sa Marcos chapter 9 verse 30 to 37. At sa bandang huli po ng ating ebanghelyo, tinanong ni Jesus kung anong pinagtatalunan ng kanyang mga disipulo. Sabi sa ebanghelyo, nang sila ay nasa bahay na, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Ano ang pinagtatalunan ninyo sa daan?" Hindi sila makasagot, sapagkat ang pinagtatalunan pa nila ay kung sino ang pinakadakila. Naupo si Jesus, tinawag ang 12. Sabi niya sa kanila, kung sinong nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod sa lahat. Pagkatapos noon, tinawag niya ang isang maliit na bata at pinatayo sa harapan nila. Pagkatapos, kinalong niya ito at sinabi sa kanyang mga alagad, "Ang sino mang tumatanggap ng isang maliit na batang tulad nito, alang-alang sa aking pangalan, ay tumatanggap sa akin. Ang sino mang tumatanggap sa akin ay hindi lamang ako ang kanyang tinatanggap, kundi pati na rin ang nagsugo sa akin." Mga kaibigan, mga kapatid, ano nga ba yung ibig sabihin na maging dakila? Alam niyo, pag pinag-uusapan ng pagiging dakila, ang dumadating sa ating isipan ay ang ating mga bayani, ang ating mga heroes. Mga dakila sila. Hindi naman tayo kailangan maging hero, mga kapatid, o bayani para maging dakila ang ating pagmamahal. Paano nga ba maging dakila para sa langit? Hayaan niyo, mga kapatid, na magbigay ako uli ng tatlong tip. Una, mahalin ang Diyos. Sa lahat po ng ginagawa natin, kung gusto natin maging dakila, dito sa ating buhay, ang pinaghahandaan natin ay ang susunod nating buhay. Kaya importanteng minamahal natin ang Diyos. Mahalin natin ang pagdadasal sa bawat oras, sa bawat araw. Kami po ni Mrs., pag natatraffic, automatic po yan. Kami nagdadasal. Kung hangga't maaari, bawat oras na pwede, pag ako nahihirapan sa trabaho, dasal. Pagkasama ko yung mga bata, papunta kami ng school, dasal. Mahalin po natin ang dasal, mahalin po natin ang salita ng Diyos, ang Biblia. Alam niyo ho, mabait si Lord kasi meron na tayong landas ng pag-asa at Pathways of Hope. Kami po ni Mrs. na busy, kapag hindi namin kaya magbasa ng Biblia, nakikinig po kami ng gospel at saka ng reflection. At yan po ay nagiging sapat na sa amin sa buong araw. Mahalin natin ang Diyos. Pakinggan natin ang mga gusto niya ipagawa o sinasabi sa atin. Pangalawa, mahalin natin ang ating kapwa.
Nakorek po ako ni Mrs. ng ilang mga araw na ang nakakaraan sapagkat ako po ay busy kasi gusto kong kumita para sa pamilya. Ako po rin tumutulong sa pagluluto, naglinis ng bahay para sa mga pangangailangan ng mga anak namin na pumapasok sa eskwela. Nakalimutan ko po na hindi lang pala physical o material na pangangailangan ang kailangan nila. Madalas po nakakalimutan ko ang kanilang emosyonal na pangangailangan, na kailangan nila ng oras at tatay na makikinig sa kanila, yung hindi lang magagalit at magsisilbi para sa kanila. Pati po misis ko, hindi ko alam na nasasaktan ko na kasi wala na po kaming oras para magkumustahan. Puro na lang puro trabaho, usapang bahay, usapang bayarin. Mahalin natin ang kapwa, mga kapatid, at alamin natin kung meron pa silang ibang pangangailangan bukod sa mga ginagawa natin. Pangatlo, importante rin mga kaibigan, mga kapatid, na mahalin natin ang ating sarili. Hindi pwedeng magmahal lang tayo sa Diyos o magmahal sa ibang kapwa. Na-correct din po ako ni Mrs. niyan. Halos kasi hindi na ako bumili ng mga gamit para sa sarili ko. Basta mabigyan ko lang ng pangangailangan yung mga anak namin. Trabaho ko po ng trabaho. Tapos minsan nagkakasakit kasi sobrang trabaho. Sabi ni Mrs., kailangan magpahinga. Kailangan uminom ng vitamins, kumain ng tama, mag-ehersisyo, magpawis ng konti. Huwag masyadong magtago sa bahay kahit mainit kasi kailangan maging healthy. Kasama na po ang mga gamot dyan at syempre ang pag-aalaga ng sarili. Una, mahalin natin ang Diyos. Gusto ng Diyos na maging dakila tayo para sa Kanya. Pakinggan natin siya. Pangalawa, mahalin natin ang ating kapwa. Baka naman meron pa tayong kailangan gawin o pwedeng gawin para sa mga taong minamahal natin. Pangatlo, mahalin natin ang ating sarili. Huwag na huwag natin kakalimutan na tayo ay templo ng Espiritu Santo at hindi tayo makakapagsilbi ng maayos o matino kung hindi tayo maayos din sa ating sarili. Kaibigan, kapatid, kung ikaw ay na-inspire ng video na ito, pakishare naman ang page na ito at pakilike para naman mabless din ang ibang mga taong mahal mo, pati ang mga kasama mo sa bahay at mga mahal mo sa buhay. Muli po ako si Brother Roy, nagsasabi sa inyo na nawa ipagpalain tayo ng Ama nating punong-puno ng dakilang pagmamahal.